Ang hirap maging mag-isa. Hello, Overcomers! Ang hirap ba ng buhay mo ngayon kasi feeling mo mag-isa ka, lalo na ngayon may bagyo at may baha, wala kang kasama, wala kang makausap, sarili mo lang naalagaan mo, or minsan hindi mo maalagaan sarili mo. And kung ano man pinagdadaanan mo ngayon, uh, yakap, and I'm praying for you. I can relate because I am here sa kwarto ng anak ko. I am isolated. Wala akong COVID, pero may severe flu or viral infection ako for the past few days since the last weekend. So inip na inip na ako. Wala akong magawa, hindi ako makatulong kasi andito lang ako, masama pakiramdam ko. And habang nagre-reflect ako ng feeling weak, walang kwenta, hindi makatulong, uh, you know, I was just reflecting na kahit anong sitwasyon, na-realize ko, kahit anong sitwasyon ng buhay ko, mahal ako ng Diyos. Hindi ko kailangan maging malakas para mahalin ako ng Diyos. And in my weakness, God loves me. It's the same message to you. Whatever is happening to your life, mahal ka ng Diyos. Hindi ka nag-iisa. Kapit lang, because mahal na mahal ka ng Diyos.